Ma'am, good afternoon po.
Good afternoon, yes?
Mag-a-apply po sana ako ng trabaho. Kung sakali po baka may bakante kayo.
Patingin ako ng resume mo, please. Your good name?
Ray po, ma'am.
Hmm. Ano bang ina-applyan mo? Ano bang gusto mong applyan? Actually, may ano kami, may hiring kami dito ngayon, kaso as a janitor lang.
Okay lang po, ma'am. Kahit po anong trabaho kasi hirap na hirap din po kasi ako maghanap ng trabaho ngayon eh. Kasi isa pa, may tattoo ako. Kaya hirap po.
Hmm.
Kahit ano po, ma'am.
O, sige. Anong last na naging trabaho mo?
Sorry ma'am ha, pero sa totoo po, kakalabas ko lang, ma'am eh. Nakulong po kasi ako, ma'am. Napagbintangan po kasi ako kaya ayun po. Thanks God, nakalaya. So, gusto ko po magbagong buhay ulit.
And kung sakali bang i-hire kita, mapagkakatiwalaan ba kita?
Opo, ma'am. Siyempre po.
O, sige. Ganito na lang. Willing ka ba mag-start today?
Sige po, ma'am.
O, sige. Tawagan kita, patawagan kita sa secretary namin and then mag-start ka na. Pwede ka na mag-start today.
Okay.
Okay?
Salamat po, ma'am. Thank you so much po. Salamat po.
You're welcome.
Oh, kuya, kamusta ka? Dito ka pala. Anong ginagawa mo dito? At saka ano na naman yan? Saan ka pupunta? Alis ka na naman? Iiwan mo na naman ako? Hindi mo ba alam kung gaano kahirap nung nawala ka? Pinabayaan mo ako, nag-aral ako mag-isa, nagtrabaho ako mag-isa.
Eh,
Habang si nanay, ano, namatay na lang sa sama ng loob dahil iniwan mo kami. Hindi mo ba alam yon? Hanggang ngayon ba naman? Iiwan mo pa rin ako? Pababayaan mo pa rin ba ako?
babagong buhay na naman ako eh. Ito nga eh.
Bakit? Saan ka pupunta?
Ito, naghahanap na ako ng trabaho. So, kailangan ko magstay doon.
So, tutulungan mo ako, ha?
Ganun na nga.
Mabuti at nagbago ka na. Dapat lang yan.
Alam mo naman, kaya ako ginawa yun dati para din sa inyo eh.
Para sa amin. Para sa sarili mo, sabi mo.
Sige na, mauna na ako. Baka hanapin pa ako ng boss ko eh.
Sige.
Sis, nakagawa ka na ba ng assignment?
Di pa nga eh.
Ano pa? Ah.
Kuya?
Bianca, bunso.
Kapatid mo?
Hindi! Kuya janitor kasi. Ano ba yan? Ako, may kapatid na ganan?
Kaya nga, at saka alam mo, ang luwag-luwag ng space, nasagi mo pa ako.
Sorry po, hindi ko kasi abot yung sa ilalim. Kaya naglilinis ko.
Hindi ko kailangan ng paliwanag mo, no? Kakaloka, gangster.
Ka dito nagwawalis?
Tignan mo yung tsura mo. Tsaka nung winawalis mo, gusto mo bigyan kita ng trabaho? Ha? To. Bilisan mo!
Bagay.
Gusto mo i-charge ko ba yung utak mo? Ha? Halika dito.
Uy, ang harsh mo naman.
Uy, B.
Pero ko siya.
Nag-aaral kasi kami dito. Tsaka, doon ka nga, lumayo ka nga sa amin. Hindi ka na babagay dito.
Kaya nga, janitor, pero mukhang gangster. Tignan mo yung tsura, oh. Tsaka ano yan? Ano yan? Dapat ano yan? Walang ganyan-ganyan dito. Siyempre, nasa university tayo, di ba? Di ba, sis?
Oh, kaya nga. Where's scholar sir, di ba?
Of course, di ba?
Di ba?
Alam mo naman, ikaw.
Sabi ko naman
Tignan mo yung mga
Laking...
sa'yo.
tattoo niya, oh.
Kuya, umalis ka na nga. Kuya, janitor ah. Baka kung ano
Yeah.
Alis ka na nga dito, talo ko
naman ang isipin nyo dyan.
Uy,
sa'yo, te.
Umalis ka na.
wait, wait. Tsaka, pagbalik mo dapat maligo ka. Baho-baho.
Naamoy niyo din.
Oo.
<laughs> Naamoy niyo din.
Diba? Chill.
Bye-bye!
Uy, sis, magbabar tayo. Libre ko kayo.
Ay,
Oh, sure.
Of
taray!
Gusto ko yan.
course, di ba?
Talo ko sana to sa kanya eh.
Tsaka may papakilala ako sa'yo.
Gigigil ako eh.
Kuya, anong ginagawa mo dito? Ba't di mo naman sinabing dito ka nagtatrabaho?
Oh, dito ako nagtatrabaho. Bakit?
Ay, naku, sinasabi ko sa'yo, wag na wag mo akong tatawagin kapatid. O baka malaman nila na magkapatid tayo. Naku, masisira ako dito. Alam mo, scholar ako dito, tapos malalaman nila may kapatid akong ex-convict. Ano ba yan?
Tsaka huwag kang mag-alala. Hindi ko naman nahayaan na mapahiya ka dahil malaman nilang may kapatid kang ex-con. Tsaka nagtatrabaho ko ng marangal.
Oh, Bianca, ba't nandito ka tapos na ba klase mo?
Ma'am, may papasuyo lang po sana ako kay kuyang janitor eh.
At saka parang narinig ko tinawag mo yung bago nating janitor na kuya. Magkakilala ba kayo?
Ah, hindi po. Kuya, kasi kuya janitor.
Opo, ma'am. Kuya ang janitor kasi bago lang po ako
May papasuyo lang po kasi, may naiwan pa kasi siyang kalat sa room namin eh.
Ah, akala ko kasi magkakilala kayo eh.
Hindi po.
Narinig ko kasi.
Wala.
Sige po, ma'am. Linisin ko lang po.
Ah, sige.
Ako din, ma'am, babalik na ako sa room. May class. Kami po.
Naboboard na ako.
Kagutom, no?
Nagutom ako.
Totoo. Pero alam mo, bago tayo mag-bar, kakain muna tayo, ha?
Libre mo ah.
Of course.
Good idea.
Steak.
Oh.
No oras na oh.
<laughs>
Gusto ko yan.
Feeling ba't may naaamoy ako?
Diyan na naman yung kuya mo.
Kuya, janitor kasi, ano ba?
Pangit kasi yung kuya.
Kuya!
Dapat girls, dapat manong. Hindi siya kuya.
Oh.
Manong?
Lo, hindi tayo pinapansin oh. Famous ka? Lo? Kuya! Ano siya? Ay, shut mo!
<laughs> Gangster talaga, no? <laughs> Pero sa totoo, wag mo siyang tawagin kuya. Dapat manong. Kasi pag janitor, manong. Hindi na babagay sa kuya. Kasi pag kuya, kapatid.
Magba-viral to.
Oh, tara.
Kuyang janitor! Kuya janitor, linisin mo yung kalat ko!
Tara na!
Ayan, sabihin mo, kuya!
Tara na. Ano ba? Kuya janitor kasi, tara na.
Tara na, guys!
Ang kukulit mo.
Che!
Uy! Ano ito?
Saan tayo tambay?
Sarap.
Siguro ba sa nakakahinga ng babae?
Saan?
Ano sa loob yun nga?
Tara. Excited ako kumain ng snake.
Oo nga.
Teka nga lang, tignan ko kung may papanlibre ako.
Of course, meron yan.
Hawakan mo nga.
Ikaw pa ba? Ang yaman-yaman mo, no?
Ito ka nga. Hala, yung wallet ko. Wala eh.
Saan mo nilagay?
Tignan mo nga.
Check mo mabuti.
Ano ba yan?
Wala.
Saan mo nilagay na naman?
Yung kuya mong janitor yon.
Kuya!
Ay!
Kuya ko talaga?
<laughs> Kuya mo yon.
Teka lang. Oo nga, mukhang magnanakaw pa naman ang itsura nun.
Kakainis.
Tara na.
Tara, balikan natin. Baka nandun pa yun.
Ikaw magkompronta.
Oh, Mang Johnny, anong atin?
Mr. Bravo, baka may papalinis pa kayo dyan.
Ah, wala na. Okay na ako dito.
Nga pala po, may sadya ako eh.
Oh, ano yan?
Naglilinis po ako kanina, nakita ko. Baka parang sa estudyante po. Eh, daming mahalagang ID tsaka mga ATM.
Sa... Saan mo ito napulot?
Doon po kanina sa, ano, sa classroom.
Anong classroom? Dapat kumpleto detalye kapag nagbibigay kayo sa lost and found para alam ko kung saan dadalhin.
Hindi ko po kasi na-inform doon sa security kanina eh, kaya dinirekta ko na lang po sa inyo. Kasi naglilinis pa po ako eh.
But anyway, meron namang ID dito. Ako na lang bahala.
Sige po.
Papasearch ko na lang.
Sige, sir.
Ma'am, nawawala po yung wallet ko. Uy, tulungan niyo nga ako maghanap.
Kasi, saan mo naman kasi naman nilagay na naman eh.
Andyan lang yun.
Totoo, nandito lang yun, no? At saka tayong tatlo lang yung nag-uusap. Imposible naman mawawala.
Tsaka kanina nakita ko yung janitor. Siya lang naman yung naglilinis-linis dito eh.
Oo nga, si Manong, di ba?
Si Kuya. Yeah, si Kuya janitor ko.
Kuya ka lang, kuya. Manong nga.
Kuya, okay, si Manong.
Sigurado ba kayo na siyang...
Oo, kitang-kita ko.
Opo.
O, sige, ganito na lang. Tatawagin ko siya. Ah, Kuya Johnny?
Shit, ba? Siya lang yun.
Ito yung kumuha eh. Kuya, lumuhod ka.
Totoo ba to? Ikaw daw ang kumuha ng wallet na nawawala?
Hindi, ma'am.
Ikaw! Ikaw ang kumuha. Kitang-kita ko, ikaw.
Hampas ko sa'yo ito eh. Aminin mo na.
Di ba? Di ba?
Oo, kanina ka pa hindi nagsasalita.
Eh, ayoko kasi mambintang. Hindi naman kasi tayo sure na siya yung kumuha, di ba?
Hindi, siya lang yun. Kasi siya lang naman yung tao dito kanina eh.
Kuya Johnny, magpaliwanag ka. Totoo ba to?
Ma'am.
Ikaw, pinasok kita dito sa school na to dahil pinagkakatiwalaan kita.
Pero wala naman po akong kinuhang gamit nila eh.
Sinungaling! Ikaw! Ikaw ang kumuha!
Tignan mo yung itsura mo, oh. Mukha ka pang gangster.
Kapkapan. Kapkapan na lang natin siya.
Oo.
Kapkapan. Pero hindi, ayoko siyang hawakan. Ang dumi niya.
Ma'am, kayo na pong bahala dyan. Hindi pwedeng mawala yung wallet ko.
Bianca.
Ma'am.
Tsaka, Bianca, bakit hindi mo ba kami tinutulungan para ipagdiinan tong janitor na to, low life?
True!
Eh, hindi ko naman kasi talaga alam. Mamaya, hindi siya yung kumuha, di ba?
Eh bakit kahit na siya yun eh? Mukha pa lang eh.
Bianca.
Tsaka tayo tatlo na...
Bianca.
Wait.
Akala mo ba hindi ko pa alam? Una pa lang nung nahuli ko kayo ni Kuya Johnny na nag-uusap, alam ko na na kuya mo siya. At na-background check ko na rin ang kuya mo.
Kuya mo yan?
What? <laughs> Kaya pala.
Tingnan mo itsura niya.
So ngayon, kung ipagtatanggol mo pa tong kuya mo, mapipilitan akong tanggalin ka dito sa school at tanggalan ka ng scholar.
Ma'am, wag po, wag po. Ako na lang po yung tanggalin niyo, ma'am. Para po sa kapatid ko.
Anong kaguluhan to?
Ay, yung wallet niya, ninakaw nito.
Yung wallet ko, sir! Ano, ninakaw niya?
Hindi naman po ako magnanakaw. Ex-con po ako, pero hindi po ako masamang tao.
Ex-con ka, kuya?
Tama na, tama na, Mang Johnny. Si Mang Johnny?
Opo.
Oo, totoo. Si Mang Johnny ang kumuha ng wallet na to
Sabi ko na eh. Ayan, ayan po, ayan po.
at sinurrender niya sa akin ng buong puso para mapabalik sa may-ari. Tingnan nyo, hinusgahan nyo ang tao. Bilang isang dean ng paaralan na to, hindi ako makapapayag na papalampasin ko ang pang-alipusta ninyo sa tao.
Pasensya na po, sir. Di kasi...
Si Mang Johnny, nagbagong buhay. Pero hindi ibig sabihin nun, wala na siyang pag-asa para itama ang mga pagkakamali. Ito.
Sorry, sorry po.
Sorry po.
Sorry, ma'am. Sorry, Mang Johnny.
Kuya, sorry po.
Ano, Bianca? Wala kang sasabihin?
Tsaka Bianca, bago ka magpasalita, bago mo sana ikahiya ang kuya mo, sana tiningnan mo muna yung kagandahang loob ng kuya mo.
Bunso, sabi ko naman sa'yo, di ba, magbabago na ako. Ayoko lang naman din mapahiya ka sa mga classmates mo eh. Kaya tinanggap ko na hindi mo ako kuya. Pero hindi ako masamang tao, nagbabago na ako.
Ayun din kasi nga, natatakot po akong mawala sa kanya scholar ko, kaya ayaw kong malaman yun na may kuya akong ex ko.
But anyways, ang mahalaga, sa pagkakataong ito, meron tayong natutunan na hindi dapat basta-basta humuhusga na walang basihan.
Kaya kayo ate, ikaw po, tigilan niyo po yung panggaganyan sa tao kasi hindi naman lahat ng Nakikita nyo o babasihan nyo sa itsura lang eh.
Ikaw, CJ, Chucky, gusto kong makausap ang mga magulang mo.
Ala, sir, wag po!
Bakit?
Yung scholarship po namin!
Sir, hayaan nyo na po sila.
Hindi. Bilang isang dean, kailangan malaman ng mga magulang nyo ang mga hindi inaasahang aksyon dito sa paaralan.
Hindi namin pwedeng palampasin to.
Kuya, pasensya na talaga. Sorry ah. Hindi ko naman alam na ganan. Sorry kung ikinaila kita sa mga kaklase ko, sa mga kaibigan ko, sa mga tao dito. Kasi ayoko lang talaga mawala yung scholarship ko eh. Sana naintindihan mo din ako.
Hayaan mo na yung bunso. Ginawa ko lang yun kasi para din sa inyo. Tsaka yung nakaraan, napagbintangan lang ako nun. Kaya sabi ko sa'yo, di ba, nagbabagong buhay na ako. Ginagawa ko to para sa'yo. Kasi wala na tayong magulang.
Pasensya na talaga.
Sige na. Aral ka mabuti.